Hello mga Chong at Chang, for today's video, ay samahan nyo naman kami sa panibago na naman punsyunan. Birthday nga pala na rin aming pamangkin na si John Wayne. At umuwi ang kanyang mama, kaya kami abala ngayong araw. Sabi nga ng tiyan nyo, hindi pa natutunawan nung kumain kami sa Anila. Ito na naman, ay sabi ko, ay siya, ay grasya yan. At irin na nga, at inilabas ko na ang ating mga panamya. At para mapagtulong-tulong na mamaya, ay tingni pa naman. Ganito man din po man din sa probinsya. Tulong-tulong, kaya lahat ay nakakalasa. Opo, tugmaang tugmaan na naman si Chong. At syempre, shoutout po muna tayo sa lahat ng tumulong. Kila Pinsan Noemi, Ate Mayra, Ate Eby, Dexter, Kuya Eloy, Pare Romulo, at sa mga kapitbahay, kay Kuya Erickson. At sa mga hindi ko po nabanggit, maraming maraming salamat po sa inyo. At irin na nga hot, kita nyo ba gayan? Ako'y nakapagtabi na agad niyan. Eh syempre, tinan mo niyan, nakapagsuba na agad ako, uting ni. Si Chang agad ang nasa isip ko niyan ay. At alam ko yan ang paborito niyan, ay yung mga pabuntot na ganyan, oh. Mga paihaw-ihaw na ganyan, ay nako po, taob man din ang kaldero. At sinimulan na nga ni po ang pagluto ng ating sweet and sour. Ay sabi ko, abaw, napapakiligwari ang bato ko din eh. Dahil yan nga ni, yung mga taba-taba ng baboy. At nung maluto nga ni, ginayat-gayat na rin po namin. At rin na nga net, sinalang na ang minarinate na pangkaldereta. Ay tingni pa naman. Ay talaga namang ikaw ay gaganahan kumain mamaya kapag irinaluto na. Ay di naman din po ako tuwan-tuwa sa pagluto ng kanin. Ay tingni pa, sinaboy-saboy lang ang bigas sa'yo. Maya may luto na yan. At iri na nga ang pangultimatum ang ating lechon ay talagang hindi kumpleto ang handaan pag walang garne. Ay iri ang paborito ng lahat ay napakantay ito naman din kanina pa. At dumating na nga niya ang ating pang singing contest. Aba, mapalaban mo rin ang tiyang nyo. Nangunguna na naman yung tiyang mo dyan mamaya. Awan, kumakahawak sa akin ng mic yan. At iri na nga, sinintensyahan ko na para matikman ang ating bisita.
It's finger licking kicking good.
Ay nagpahabol pa ng English ang tiyong niya, eh, no? Anong galing din. Ay tamang video muna tayo ng ating mga pagsasaluhan mamaya, mga chong at chang. Ay rin na nga ni ho, may pa-chocolate din naman eh, oh. Yun po man din yung buntot ng kornito, kinain lang po namin yung ice cream. Ay rin na nga ni po, at binidyohan muna namin yung ating mga handa. Siyempre hindi mawawala yung mga lechon, may kaldereta, at may dinuguan para pang ultimatum natin. At syempre, hindi mawawala ang paborito ng inyong chang, ang lumpiang Shanghai. At syempre, may spaghetti para sa mga bata. Abo, spaghetti. Ito na po at kumakain na po ang ating mga bisita. Maya-maya nga ni, ay kinantahan na natin ang ating may birthday.
Birthday to you. Happy birthday Palakpak! To you. Happy birthday, dear John Wayne. Happy birthday to you. Yes! Ano yun? Parang pan-display laang yan. Ay, anong ganda. Bawal putikan yan.
Isang araw lang sa akin dyan na.
<laughs> Mayroon na si Tito Eloy. O, ano ang sabihin mo kay Tito Richard?
Thank you.
<laughs> Thank you.
Talaga namang napakaganda ng regalo, fresh from NBA store. Ay, talaga namang hindi babasta ang aking utoy. Utoy, pahiram muna kahit sa linggo at bayaran ko 500. Ah, ah. At may pahabol pang jacket ang nanay niyan. Abaw! Ay syempre, tayo nasa gilid-gilid lang at kahit masakit ng tiyan natin, pilit pa rin natin kakainin yan dahil talaga namang grasya yan. Bukas ay may bayad na yan. At medyo ang konsyang nyo na may pagayang-gayang pa. Anong inggit ko man din na talaga yung balat ng lechon ay nasa kanya laang. Ay nako! Lima lang nakatikim ng balat ng lechon. Yun ang gustong-gusto kong papirgirliking kiking good sana din ay. Nako, ay talaga hindi ako nakatikim. Ay inang, ihanda ang lusartan!